So what's up mga kasipag? For today's video ay gagawa tayo ng meriendalan. Ito po ay tinatawag na niyubak mga kasipag, kaya samahan nyo kami. Let's go! Nanguha nga lang po pala kami dito mga kasipag ng ilang puno ng balinghoy. Ito yung kagandahan na kapag may tanim ka, may aanihin ka. At ito din po yung kagandahan na kapag malapit ka sa isang linang or gubat ay pwede kang makakuha ng libreng pagkain. Basta masipag ka lang.
Tigas. Oh, laki!
Wow! Wow! Ang laki! At tatapos na nga pala kami dito magbunot ng balinghoy mga kasipag. Isingit ko nga po pala ulit sa mga hindi pa po nakapollow, please follow our page, like and share this video, at mag-iwan ka na din po ng komento dyan sa baba. Dito nga po pala sa part na to mga kasipag ay naghanap pa po kami ng ube na maihahalo dun sa ating niyubak. At ayan, kung inyo pong mapapansin na hindi po talaga madali yung pagkuha ng ube mga kasipag. At ito na nga po pala yung nakuha nating ube mga kasipag. At pagkatapos nga po pala namin kunin yung laman ay ibinalik po namin yung ugat niya. Nang sa ganun ay may, may makukuha po ulit tayo sa susunod at magkalaman ulit siya mga kasipag. At pagkabalat ko nga po pala ng balinghoy ay hinugasan ko po ito ng dalawang beses at ito na nga ho mga kasipag. Ang tawag nga po pala dito ng iba ay kamuting kahoy mga kasipag. Ayan. At pagkatapos nga po pala namin itong hugasan ay inilaga lang po namin ito. At may nag-volunteer nga pala na magkaya dito mga kasipag habang pinapalambot natin yung kamuting kahoy or yung balinghoy mga kasipag. At ito na nga at natapos na natin ilaga ito at babayuhin na natin ito sa lusong mga kasipag. Ito nga po pala yung mga sinaunang gamit mga kasipag ng ating mga ninuno, yung bayuhan mga kasipag or yung tinatawag na lusong. At ito na nga ho pala yung ating binayo na balinghoy mga kasipag or kamuting kahoy at inilagyan ko lang po pala ito ng niyog mga kasipag. Mas maganda nga ho pala dito yung lukarin na tinatawag mga kasipag. Di nga ho pala kami dito nakakuha ng lukarin kasi nag-uulan. At maya maya nga ho ay nilagyan ko lang ito ng asukal mga kasipag, yung pulang asukal. At ito na ho ang ating finished product. Let's eat! Thank you for watching.